Hello mga kabisdak, magandang araw sa atin lahat. Update na naman po tayo sa ating mga alagang manok as of September 22, 2024. At meron tayong newly hatched guys. And these are 18 heads na Rhode Island Red. At nandito sila sa bagong gawang kulungan guys sa ating brooder. At siya nga pala guys, please consider to subscribe our YouTube channel. At meron din po tayong Facebook page, paki-visit lang po. And please continue watching till the end po kasi mag-update tayo sa ating incoming breeder. And let's proceed guys sa ating incoming breeders. Ito na sila guys. Ito na sila guys, oh. Out of 23 heads at ngayon ay 21 na lang sila guys. May mortality ng dalawa. At ang naiwan ay 10 Rhode Island Reds at 11 Black Australorp. At gagawin natin itong breeders guys. And by the way nga pala guys, gumawa nga pala tayo ng kulungan nila kasi na-crowded na sila sa kanilang kulungan guys. Ito yung ating ginagawang kulungan guys, oh. Tingnan nyo. At mamayang hapon nga pala guys, eh, magbabakuna tayo ng Fowlpox vaccine. At next week naman ay magbabakuna tayo ng Coryza vaccine para on the third week from now ay ilalagay na natin sila dito sa kanilang grower pen. Tama din guys na matatapos ito after 2 to 3 weeks from now para ready na sila sa kanilang journey dito sa kanilang breeder pen or kompleto na sila sa vaccine paglapag nila sa lupa para may protection na sila guys. At tingnan nyo, ang laki na nila guys.